Ang iniisip niya kasi talaga, may schedule na ipapatawag yung magulang saka yung bata.
Ito po, ano, thirty pesos. Tapos yung tokwa't baboy, thirty pesos din.
Bali sixty pesos.
Apo.
Yun oh. Pre!
Oo.
Saan tayo pupunta? Kain tayo, pre.
Kain tayo lugaw.
Oo. Ay, lugaw.
Oo.
Sawa na ako sa lugaw eh.
Eh, masarap bang lugaw pag ganitong may mga, mga, mga hindi, order tayo lugaw.
Hindi, sawa na ako sa lugaw. Order. Overload nga po ng lugaw.
Akala ko ba ayaw mo?
Hindi, hindi. Overload lugaw nga po. Overload lugaw. Hindi.
Pare, tama yung desisyon mo, nandito rin ako eh.
Oh, pare, dito ka rin pala, pare.
Ikaw masarap dito maglugaw, pare.
Overload na rin ako, overload.
Tara, pare. Wala to, bigla-bigla nawawala sa inuman eh.
Dito lang ako, pare. Dito ka rin pala kumain, pare.
Akala ko ba busog kayo?
Orderin mo lahat ng nasa menu.
Order lahat, order. Tara.
Ala, biglang naging gusto lugaw.
Sige, uy. Oh. Hey, what's up guys? Nandito pala tayo ngayon sa Nick Lugawan. Dito nga lang yan sa may Sampaguita Street, Western Bicutan. Sa may gilid lang siya pala siya ng T U P. Eto nga guys yung kanilang lugaw, oh. May laman na yan guys. thirty pesos yung may laman. Tapos thirty pesos din to. Bali sixty pesos lang, di ba? Sulit. Tapos lagyan natin syempre ng kalamansi. Pampasarap. Yun, oh. Syempre, hindi rin mawawala yung dahon na legal. Mmm, dahon na legal. Halu-haluin mo natin, mekos-mekos. Tikman natin guys, oh. Mmm. Sarap. Sarap ng lugaw na dito. Talagang mapaparami ka.
Tokot.
Siyempre, meron rin sila ditong ano, tokwat baboy. Lagay na rin natin yan. Pati tokway, lagay na rin natin. Mm.
Boss, masarap yung tokwat baboy mo kapag may ganto.
Ay, ito, may suka pala. Mm. Siyempre, mas pinasarap yan pag may suka. Kulang kasi, di sinabi ka agad ni Charlie Boy eh.
Yaman eh.
Mm. Sarap nga pre, pag may suka.
Solid ba, boss? Solid. Mm-hmm. Boss, may tatanong ako.
Ayan.
Bilang isang certified lasinggero, pagkatapos mo mag-inom, babalik-balikan mo ba to?
Siyempre, talagang babalik-balikan mo to. Kahit hindi ka lasing, ma babalikan mo to, promise. Napakasarap ng lugaw nila dito.
You know?
Kaya nga sa'yo, dumayo ka na dito. Baka dayuhin pa ng iba.
Hala ka! Sarap dito mag-food trip pag lasing ka. <laughs> Alam mo yun?
Bagay na bagay, no?
Bagay na bagay kasi yung sabaw niya, di malapot. Sarap na gumi sarap higup-higupin.
Paano yung higop, pre?
Mm.
Paano yung higop? Paano yung higop? Mmm, grabe. Higop na higop!
<laughs> Higup na higup.
<laughs>
I-testing natin na may kanin. Bali itong mami nila guys is thirty pesos. Kapag may kanin is ten pesos. Bali forty pesos lahat. Uy.
Kita mo yan? Talagang bakbak malala pa, oh. Mm. Panalo.
forty pesos lang yan.
forty pesos lang to. Tapos maganda pang dilag ang maghahain sa inyo.
Grabe, solid.
Diba?
Hmm.
<laughs>
Uy! Kuya Maki! Ano na naman yung kinakain mo?
Uy, Idol Jones! Pares lang naman, tsaka ito, ito. Pares nila, Kuya Nick. fifty pesos with rice. Napakasarap.
Yun oh.
Gusto niyo pakitaan ko yung subo?
Yan, ipakita mo yung subo mo.
Gusto ko lang subo na yan.
Isubo mo yung pares.
Literal na beef cubes to guys, oh. Napakasarap. Yung sabaw niya, napakalapot. Yan guys, para sa inyo guys, oh.
Uy, mm.
Mm. Sarap. The best. Ang lambot ng ano niya, beef. Alam mo, pinakuluan ng matagal. Sarap. The best to the best to guys. Sa fifty pesos, solid na solid na to. Kaya ako anong, kaya ano pang hinihintay nyo guys? Dayuhin nyo itong pares dito sa Tenement, dito lang sa Sampaguita Street. Kay Lugawan ni Nick.
Yun.
The best.